Sabi nila, ang pagmamahal ng isang lola ay walang sino mang makakatumbas. Dahil sila daw yung pwede mong matakbuhan, lalo na kapag nangangailangan ka. At si Lola Gloria, gagawin niyang lahat para sa kanyang apo na si Mia. Dahil para kay Lola Gloria, siya na lang ang magiging tanging gabay at sandigan ni Mia.
Lola, ano pong ginagawa niyo?
Tanong ng isang batang babae na may maliit na tinig. Ngumiti naman si Lola Gloria sa kanyang apo.
Nilupak, apo. Ilalako ko mamaya para may pera tayo.
Sagot ni Lola Gloria sa kanyang apo.
Pwede po ako sumama mamaya sa paglalako para po may kasama kayo at hindi kayo mag-iisa.
Turan ni Mia. 9 na taon pa lamang si Mia pero sanggol pa lang ito, wala na ang kanyang ina dahil mas pinili nitong umalis. Ang ama naman ni Mia ay namatay. Kaya si Lola Gloria na lamang ang naiwan para alagaan si Mia. Napalaki naman niya ng maayos at may pagmamahal si Mia. Lumalaki rin itong mabuting bata.
Hay nako, apo, dito ka na lang sa bahay. O maglaro ka na lang dyan sa labas. Maiinitan ka lang kapag sumama ka sa akin. Kaya nga po gusto kong sumama para may taga-bitbit kayo ng payong at tubig. Mabigat na po kasi yung basket na dadalhin niyo.
Hindi matanggal ang ngiti sa labi ni Gloria habang inaayos ang binabalot niyang nilupak.
Okay, sige na nga. Pero bago tayo maglako, kumain na muna tayo. Alam mo ba anong ulam natin?
Pagpapahula ni Lola Gloria sa kanyang apo at nag-isip naman si Mia.
Manok?
Patanong na wika ni Mia at umiling-iling naman si Gloria.
Hindi, favorite mo.
Nakangiting saad ni Lola Gloria at parang nagniningning ang mga mata ni Mia.
Adobong baboy!
Masayang wika ni Mia at pumalakpak pa. Humalakhak naman si Lola Gloria.
Mali ulit.
Ngumuso si Mia na para bang pinaglalaroan lang siya ng lola niya.
Eh ano pong ulam natin? Eh di tomato fish.
Saad ng lola niya at napakunot ang noo ni Mia. Ngayon niya lang kasi yun narinig at hindi niya rin naman paborito yun. Sabay silang naglakad ni Lola Gloria papunta sa lamesa. At pagkaupo ni Mia, agad binuksan ni Lola Gloria ang isang mangkok na nakatakip ng plato.
Sardinas naman yan, Lola eh.
Maktol ni Mia na kinatawa ni Lola Gloria.
Kailan ko po ba naging paborito yan?
Tanong ni Mia. Ngayon, apo, magiging paborito mo na yan. Tara na, kain na tayo. Pag-aanyaya ni Lola Gloria. Masayang pinagsaluhan ng maglola ang kanilang tanghalian. Habang nasa hapag sila ng kainan, laging nagkwekwento si Mia tungkol sa mga classmate niya. Pagkatapos nilang kumain, naglako na nga ang maglola ng nilupak. Hindi mapaglagyan ang saya ni Mia habang naglalakad silang maglola. Simula noon, lagi nang nasama si Mia sa lola niya maglako. Lagi na rin siyang nakabuntot sa lola niya kahit saan ito magpunta.
Lola, kakatapos mo lang magtinda tapos ngayon maglalaba ka? Baka mapasama ka na niyan.
Nag-aalalang sambit ni Mia sa lola niya. Apo, konti lang naman ito. Saka pandagdag rin natin sa gastusin. Lalo na ngayong high school ka na. Huwag ka mag-alala, hindi ko pinababayaan ang sarili ko. Bumuntong hininga si Mia at binaba na niya ang gamit niya. Kakagaling lang kasi niya sa school at naabutan niyang naglalaba ang kanyang lola sa harap ng maliit nilang bahay.
Tutulungan ko na po kayo dyan para mapabilis ang paglalaba niyo.
Suhestyon ni Mia. Huwag na, apo. Kaya ko na naman to. Pumasok ka na lang sa loob at magpahinga. Agad namang tumanggi si Lola Gloria pero nagpumilit si Mia. Kaya wala nang nagawa si Lola Gloria sa kanyang apo.
Lola, sa ating dalawa, ikaw ang mas pagod. Kaya nga dapat ikaw magpahinga.
Nakangusong wika ni Mia na nagpangiti sa matanda. Hindi kasi lubos maisip ni Lola Gloria na lalaking mabuti at magalang si Mia. Malaki rin ang pagpapasalamat niya sa itaas dahil mayroon siyang apong katulad ni Mia. Apo na kaya niyang asahan sa lahat ng bagay. Lola! Masayang tawag ni Mia habang papasok siya sa loob ng bahay nila. Kunot noo namang tiningnan ni Lola Gloria ang apo niyang akala mo'y nanalo sa loto sa sobrang saya. Anong problema mo, apo? Ba't sobrang saya mo naman? May nangyari bang maganda?
Opo, Lola. Kasama ako sa top 10 sa room namin.
Nabitawan ni Lola Gloria ang tinutupi niyang damit at masayang lumapit sa apo. Talaga, apo? Kasama ka sa top 10? Ngumiti si Mia at tumango ng 3 beses sa lola niya.
Opo, Lola. At ako ang top 1 ngayong third grading.
Masayang lumapit si Gloria sa kanyang apo at napayakap pa ito kay Mia. Lagi kasing napapasama ito sa top sa kanilang eskwelahan. Aktibo rin kasi si Mia sa kanyang pag-aaral at sa school. Ang galing mo talaga, apo. Dahil dyan, bibili tayo ng soft drinks at pansit canton. Masayang wika ng lola niya.
Siyempre, gagalingan ko talaga para sa iyo, Lola. Hayaan mo, kapag graduate ako ng senior high, ako ang magiging valedictorian sa batch namin.
Saad ni Mia. Talaga, kaya mo yun?
Wala ka bang bilib sa akin, Lola? Of course, kayang-kaya ko yun.
Sambit ni Mia na kinangiti ng kanyang lola. Grade 11 na kasi si Mia at ang bilis ng panahon. Ang dating musmos na batang inaalagaan niya noon, ngayon isang ganap ng dalaga. Subalit pagtungtong ni Mia sa college, dun unti-unting nagbago ang ugali ng dalaga. Ang batang hindi siya sinasagot dati, ngayon kaya na siyang sagutin ng pabalang. Saan ka na naman galing, Mia? Ba't ba lagi ka nalang gabi kapag umuuwi? Hindi mo ba naiisip na nag-aalala ako? Bumuntong hininga si Mia at iritang tumingin sa lola niya na para bang sawang-sawa na siya sa mga sermon nito. Ay, pwede ba? Pagod at antok ako. Huwag muna ngayon. Gusto ko na magpahinga. Nilagpasan ng dalaga ang lola niya at tamad na tamad siyang tinahak ang daan papunta sa kanyang kwarto. Pero hindi pa rin tapos magsalita si Gloria. Mia, kinakausap pa kita. Saan ka pupunta? Gusto ko na magpahinga. Bukas niyo lang ako kausapin. Kumunot ang noo ni Gloria at mabilis na naglakad papunta sa direksyon ng apo at hinila ang isang braso upang iharap si Mia sa kanya. Alam mo na ayaw na ayaw ko sa lahat ng tinatalikuran ako. Bumabastos ka ng bata ka. Saan mo natutunan yan? Simula nag-college ka lang, naging ganyan ang ugali mo. Hindi kita tinuruan maging ganyan. At kung alam ko lang na sa college magbabago ang ugali mo, sana pala hindi na kita pinag-aral doon. Mapaklang natawa si Mia sa kanyang lola. Ano yan? Sinusumbat niyo sa akin ang pagpapalaki niyo? Pwede niyo naman akong iwan ah. Sino bang nagsabing manatili pa rin kayo sa tabi ko? Wala naman ah. Pabalang na turan ni Mia. At nakatikim siya ng isang sampal sa lola niya na ikinagulat niya. Sapagkat yun kasi ang unang beses na pagbuhatan siya ng matanda ng kamay. Gumuhit sa mga mata ni Mia ang sakit na nararamdaman at tangkang kakausapin pa sana siya ng kanyang lola na nagulat din. Pero mas pinili ni Mia ang talikuran nito at pumasok sa kwarto. Nakaramdam ng konsensya si Gloria. Ilang araw siyang hindi pinansin ni Mia at mas lalong lumayo ang loob sa kanya nito. Apo, kumain ka muna bago umalis. Walang ganang tiningnan ni Mia ang lamesa kung saan nakalagay ang pagkaing hinanda ng kanyang lola. Sardinas na naman. Nakakasawa na. Wala ka bang ibang alam na pwedeng iulam? Turan ni Mia. Wala kasi ako masyadong kinita ngayon. Saka matumal ang paglalako at nahihirapan na rin akong pagsabay ng paglalaba. Kaya ito lang ang nabili kong ulam. Yung tira ko kasing pera, yun ang binigay kong pambaon mo. Paliwanag ni Lola Gloria na nagpataas ng kilay ni Mia.
E di sana hindi niyo na lang ako binigyan ng pera para hindi kayo nagrereklamo. Hindi ako nagrereklamo, Mia. Pinaiintindi ko lang sa'yo.
Umirap na lamang si Mia sa lola niya at nilagpasan ito.
Mia, hindi ka ba kakain?
Pahabol na tanong ni Lola Gloria.
Hindi na. Sa labas na lang ako kakain. Mag-aamoy malansa lang ako kapag pumasok sa school.
Saad ni Mia na nagpababa ng tingin kay Lola Gloria. Nasasaktan kasi siya sa sinabi ni Mia at sa totoo lang, namimiss na niya ang dating Mia na kasama niya. Nagpatuloy ang buhay ng maglola. Lagi ng hating gabi o minsan lasing na umuuwi si Mia. Madalas kasing inuuwi na lang si Mia ng mga barkada niya at minsan umaga pa ito nauwi. At isang araw, biglang nagtanong ang dalaga tungkol sa ina niya. Buong akala kasi ni Lola Gloria, hindi na hahanapin ni Mia ang nanay nito. Pero nagkamali siya nung kulitin siya ni Mia kung saan ba nakatira ang nanay niya.
La, pwede ba kitang matanong?
Mahinahong wika ni Mia. Ngumiti naman si Lola Gloria na abalang naglalaba.
Oo naman na po. Tungkol saan? Saan ba nakatira ang nanay ko? Bakit? Anong bakit? Siyempre nanay ko siya. Gusto ko siyang makilala at makita. Saan ba siya nakatira?
Pilit na ngiti ang binigay ni Lola Gloria sa kanyang apo. Hindi niya kasi alam kung sasagutin niya ba ito o hindi. Ayaw niya kasing masaktan ang kanyang apo dahil tiyak siyang pagtatabuyan lang si Mia ng kanyang ina.
Apo, hindi ko alam saan nakatira ang iyong ina. Saka isa pa, hindi ba napag-usapan na natin to? Iniwan ka ng mama mo at ayaw ka na niyang makita pa.
Salubong ang kilay ni Mia dahil sa sinabi ng kanyang lola at para bang hindi yun ang gusto niyang makuhang sagot.
Pwede ba? Gusto ko lang malaman saan siya nakatira. Ba't ba pinagkakait mo sa akin makita ko ang nanay ko? Gusto ko siyang makilala. At kung ayaw niyong sabihin, ako ang gagawa ng paraan upang hanapin siya.
Galit at may pagtatampong wika ni Mia bago niya lisanin ang kanyang lola. Napatayo naman si Lola Gloria at susundan niya sana ang kanyang apo, pero bigla siyang natumba dahil sa hilo. Naiiyak na tiningnan ni Gloria ang apo, napapalayo sa kanya na hindi man lang siya nilingon. Napag-isipan ni Gloria ang hanapin at ipagtanong-tanong kung saan namamalagi si Camila, ang ina ni Mia. Dahil para sa kanya, kung yun ang magpapasaya sa kanyang apo, yun ang ibibigay niya. Nakuha ni Gloria ang address na tinitirhan ni Camila at agad niya yung binigay sa kanyang apo.
Apo, dito pala nakatira ang mama mo. Saad ni Gloria pagkaabot ng isang pirasong punit na papel. Paano mo ito nakuha? Paano mo nalaman dito siya nakatira? Masayang tanong ni Mia na may ningning sa kanyang mga mata. Hinanap ko, Apo. Alam ko kasing gusto mo na siyang makita. May bahid na lungkot sa boses ni Lola Gloria. Masaya namang niyakap ni Mia ang kanyang lola at ngumiti na lang din si Gloria at niyakap pabalik si Mia. Paglipas ng ilang araw, bumungad kay Gloria, nakakauwi lamang galing sa paglalako ang apo niyang may mga dalang gamit. Saan ka pupunta? Takang tanong ni Gloria. Hindi maalis ang ngiti ni Mia. Sa Maynila, pupuntahan ko si Mama. Doon muna ako titira at baka mag-aral na rin. Turan ni Mia. Pero apo, akala ko ba kikitain at kikilalanin mo lang ang nanay mo? Bakit doon ka titira? La, malaki na ako. Hindi na ako bata kaya gusto ko nang magdesisyon para sa sarili ko. Kaya hayaan niyo na ako. At ayaw mo nun, wala ka ng responsibilidad. Hindi mo na ako kailangang alalahanin pa. Litanya ni Mia. Tulalang tiningnan ni Gloria ang apo niyang lumabas na sa kanilang munting bahay. Gusto niya tong pigilan at hataking pabalik. Subalit hindi niya magawa dahil alam niyang magagalit lang ito sa kanya. Ayaw niyang ipagkait sa apo niya na makita niyang muli ang ina nito. Subalit ayaw niya rin namang makitang masaktan ang kanyang apo. Walang mapaglagyan ng saya ang nararamdaman ni Mia nung tumuntong na siya sa Maynila. Gustong-gusto niya na kasing makita ang kanyang ina at makasama. Nang makarating siya sa tinitirhan ng nanay niya, agad siyang kumatok. Tao po? Tao po? Tao po? Tatlong beses na tawag ni Mia habang kumakatok. Sandali! Ang ingay-ingay ang aga-aga! Rinig ni Mia na reklamo sa loob ng bahay bago to buksan. Pagkabukas ng pinto, agad na bumungad kay Mia ang isang babaeng matangkad at kahit may edad na, makikita mo pa rin ang balingkinitan nitong katawan. Nakasando rin ito at maikling short at sabog-sabog ang buhok na halatang galing sa higaan. Anong problema mo? Hindi mo ba alam iniistorbo mo tulog ko? Saad ng ginang. Hindi pa rin ni Mia tinatanggal ang ngiti sa kanyang labi. Ako po si Mia Marquez at anak po ako ni Mario Marquez. Ako po yung iniwan niyong baby dati. Pahina ng pahinang wika ni Mia na nagpagising ng diwa ni Camila. Anong sabi mo? Ako po ang anak niyong si Mia. Masayang sambit ni Mia, pero ang babaeng kaharap niya parang hindi natuwa sa binalita niya. Pero kahit ganon, tinanggap pa rin siya ng kanyang ina. Pinatuloy pa rin siya sa bahay, subalit ibang-iba ito sa lola niya.
Dito sa bahay ko, ayoko ng patamad-tamad. Ayoko rin ng puro hilata. Kaya lahat ng gawaing bahay dito gagawin mo. Maliwanag? Maotoridad na sambit ni Camila. Napatango-tango naman si Mia. Opo, ma. Sagot ni Mia na kinakunot noo ni Camila. Huwag mo ako tawagin mama. Napairap at napabuntong hininga si Camila at ayaw niya sa presensya ni Mia. Tita na lang, lalo na kapag may mga customer ako. Tita lang itatawag mo sa akin. Napalunok si Mia at parang gusto niyang maiyak. Pero pinilit na lang niyang ngumiti at tumango sa kanyang ina. Ah, opo, opo tita. Ilang na sagot ni Mia. Tumira nga si Mia sa kanyang ina at habang natagal, mas lalo niya itong nakikilala. Mia, nasan ka ba? Dali-daling lumabas ng kwarto si Mia dahil sa galit na boses ng kanyang ina. Ba't ba ang tagal-tagal mo kumilos? Hindi ba sinabi ko sa'yo, ayokong nawawala ng pagkain dito sa bahay? Yun na nga lang gagawin mo, hindi mo pa magawa. Sermon sa kanya ni Camila. Tita, wala na po kasing bigas eh. Hindi pa po tayo nabili. Kinakabahang sagot ni Mia at lumapit naman sa kanya si Camila na nakakunot ang noo at sinabunutan siya papunta sa kusina. Eh di sana naghanap ka ng ibang maluluto. Wala ka nang silbi, palamunin ka pa. Galit na saad ni Camila habang sinasabunutan si Mia na umiiyak. Tama na po. Masakit po. Talaga masasaktan ka sa akin, bata ka. Hindi mapigilan ni Mia ang maiyak habang naglalaba siya. Lagi kasi siyang pinagbubuhatan ng kamay ng kanyang ina o kaya naman pinagsasalitaan ng masakit na salita. Naalala niya tuloy ang kanyang lola. Kung nakinig siya dito, baka hindi niya maranasan ang mga pinaggagawa sa kanya ng kanyang sariling ina. Ngunit bigla niya ring naalala na naging malupit siya sa kanyang lola at nahihiya siyang bumalik dito muli. Nalaman niya din sa nightclub nagtatrabaho ang kanyang ina, lalo na madalas mag-uwi ng lalaki ang nanay niya. Oh, alam mo na ha, kapag nasa taas tayo, wala kang ibang gagawin kundi humiga. Malanding sambit ni Camila na hindi nakawala sa pandinig ni Mia. Napatingin naman ang lalaki kay Mia. Sino naman tong batang to? Bagong alaga mo? Tanong ng lalaki. Napalunok si Mia at napaatras ng konti, lalo na nung haplusin ang kanyang balat. Mukhang sariwa at bata pa, saad ng lalaki na nagpataas ng balahibo kay Mia. Walang gana namang tumingin si Camila sa kanyang anak at pinagcross ang dalawang niyang braso sa tapat ng kanyang dibdib at sumandal sa pader. Huwag mo na siyang pansinin. Katulong ko lang yan dito. Tara na sa taas. Saad ni Camila. Ngumisi pa kay Mia ang lalaki bago sundan si Camila. Napahawak sa dibdib si Mia at parabang may naghahabulan ng kabayo sa kanyang puso sa sobrang kaba.
Sanay na naman siya sa iba't ibang lalaking napunta sa bahay nila. Subalit hindi pa rin siya sanay sa mga tingin sa kanya ng mga lalaking yon, na akala mo'y tinatanggalan siya ng damit gamit lang ang titig nila. Pero isang araw bigla na lang nagulat si Mia na may lalaking pumasok sa kanyang kwarto at gumagapang ang kamay nito papunta sa hita niya. Agad napabalikwas si Mia sa higaan at tinabunan ng kumot ang kanyang katawan. Anong ginagawa mo? Paisa lang naman ako, babayaran kita. Kumunot ang noo ni Mia. Anong paisa? Pwede ba lumayas ka dito sa kwarto ko? Huwag mo ko isama dyan sa kati ng katawan mo. Giit ni Mia at napangisi ang lalaki at pilit siyang pinahiga at pumatong sa kanya. Sunod-sunod ang luhang pumatak sa kanya habang hinahalikan ang kanyang leeg. At hindi siya makapalag dahil sa lakas nito. Pero ang tangi niya lang nagawa ang sumigaw ng sumigaw upang makahingi ng tulong. Agad namang pumasok si Camila sa loob ng kwarto ni Mia at pinaalis ang lalaki habang si Mia tinakluban ang kanyang katawan habang nanghinginig ang kanyang mga kamay at umiiyak. Alam mo ang arte mo. Hindi mo alam kung magkano ang ibibigay nun. Pero dahil sa'yo na wala tuloy ang kita ko ngayong araw. Sumbat sa kanya ng ina. Anong sabi mo? Ikaw ang nagpapasok sa kanya dito? Tumayo si Mia na parabang hindi makapaniwala sa nalaman niya. Pinapasok mo yung lalaking yun para may gawin sa akin hindi maganda. Anong klase kang ina? Hahayaan mong mapahamak ang anak mo para sa pera? Peking natawa si Mia at isa-isang pinahid ang luha sa kanyang mga mata. Tama nga si Lola. Dapat hindi na lang ako pumunta dito. Napakawalang kwenta mong ina! Giit ni Mia. Bumalik nga si Mia sa probinsya ng kanyang lola. Mahigit isang taon rin siyang nawala at nung bumaba siya sa tricycle, saya at kaba ang nararamdaman niya. Saya dahil muli niyang makakasama ang kanyang lola. At kaba dahil nahihiya na siyang humarap dito sa lahat ng nagawa niya. Salubong naman ang kilay ni Mia habang tinitingnan ang paligid ng bahay nila. Puno ng tuyong dahon at sarado ang mga bintana pati ang pintuan. Para bang naging isang malungkot na bahay ang kanilang tinitirhan. Kumatok si Mia ng 3 beses subalit walang lola ang lumalabas. Oh Mia, nakabalik ka na pala. Masayang turan ng kapitbahay nila. Lumapit naman si Mia dito na nakangiti. Aling Lourdes, nasaan po si Lola? Tanong ni Mia sa matandang kausap niya at kumunot naman ang noo ni Aling Lourdes. Lola? Teka lang, hindi mo pa ba alam? Takambalik na tanong ni Aling Lourdes. Ang alin po? Matagal nang wala ang lola mo. Nasa 3 buwan na rin. Hindi mo nabalitaan?
Paanong wala? Wait lang ho ah, hindi ko maintindihan. Huminga ng malalim ang kausap ni Mia. Matagal nang pumanaw ang lola mo. Bago nga yun nawala, ikaw ang hinahanap. Parang nabingi si Mia. Pilit niyang winawaksi sa isipan ang mga narinig niya. Nais niyang isipin na nagbibiro lamang ang matanda na lahat ang sinabi nito ay hindi totoo. Subalit lahat ng yun, napatunayan nung pumunta siya sa puntod ng lola niya at nakadikit pa doon ang picture nila ng lola niya.
Lola, bakit hindi mo ako hinintay?
Humahagulhol na sambit ni Mia habang niyayakap ang puntod ng lola niya.
Patawarin mo ako sa lahat. Patawad, Lola.
Ang tanging nasabi ni Mia. At hindi matigil-tigil ang pagpatak ng kanyang luha. Sinisisi niya ang sarili niya kung hindi niya iniwan ang kanyang lola. Siguro buhay pa ito at kasama niya. Pero mas lalong nasaktan si Mia nang makita niya ang liham ng kanyang lola. Binasa niya ito.
Liham ko para sa aking apo. Alam kong matagal mo nang hinahanap ang iyong ina. At hindi mo lang ito masabi sa akin. Pero kahit ganun, masaya akong umalis ka para hanapin ang iyong ina. Naway pag-ingatan ka ng Maykapal. Ilang araw, linggo at buwan ka na rin wala. At sobrang nangungulila na ako sa iyo. Hihintayin ko ang iyong pagbabalik. Pero sa ngayon, sana iyong matupad ang aking munting hiling. Kahit doon na lang, mas magiging masaya ako habang nandito sa itaas.
Basa ni Mia sa liham ng kanyang lola. Unti-unting nadudurog ang kanyang puso, lalo na nung makita niya ang isang passbook kung saan may nakalagay na ipon ng kanyang lola at nakapangalan sa kanya. Hindi niya maiwasang makonsensya at mainis sa sarili niya dahil hanggang sa huli ng hininga ng kanyang lola, hindi man lang siya nakapagpasalamat at naibalik ang kabutihan nito. Lumipas ng ilang taon at nakapagtapos si Mia. Nagkaroon rin ito ng sariling negosyong pinapatakbo niya, pati sariling pamilya. Mama, ba't tayo lagi nadalaw sa lola mo? Tanong ng anak niyang bata. Ngumiti si Mia at hinaplos ang puntod ng kanyang lola upang magpasalamat at alalahanin ang nagawa niya kabutihan. Saad ni Mia. Honey, eto pala yung bagong bulaklak na binili ko. Sabat naman ang asawa niya at umupo ito sa tabi niya. Salamat dito, Hon. Sigurado ako matutuwa si Lola dahil may bagong bulaklak na naman siya. Hindi naman niya yan makikita, Mama eh. Wika ng anak ni Mia na kinatawa niya. Anak, lagi tayong pinanonood ni Lola Gloria at sigurado ako matutuwa yun habang pinapanood niya tayo. Bakit naman po, Mama? Ngumiti si Mia sa anak niya at sa asawa niya habang inaalala ang munting hiling ng kanyang lola.
Dahil may masaya na akong pamilya na masasandalan. Saad ni Mia at tumingin sa taas. Lola, masaya na naman po kayo sa akin, hindi ba? Nagkaroon na ako ng sarili kong pamilya at naging maayos po ang buhay ko. Tulad ng hiling niyo, ginawa ko po yun at tinupad. Sambit ni Mia sa sarili habang nakatingin sa langit. Isang hiram na buhay lang daw ang binigay sa atin, kaya hindi natin masasabi kung kailan ito kukunin ng Maykapal. Pero hanggang nasa tabi natin ang mga taong nagmamahal sa atin, dapat natin yun suklian ng magandang bagay. Hindi kasi habang buhay kasama natin sila, dahil may limitasyon ang bawat pananatili natin sa mundo. Huwag nating hayaan sa bandang huli pa tayo magsisi kapag wala na sila. At habang nasa tabi mo ang nanay mo, tatay, mga kapatid, mga lola at lolo, o yung importanteng tao sa'yo, dapat iparamdam mo sa kanila kung gaano mo sila kamahal. Para kapag nawala na sila, ang pagmamahal na binigay mo ang kanilang dadalhin.